Happy 19th anniversary sa ating Radyo Natin Guimba, ang 105.3 FM DWTC. Ba, 19th anniversary nila. Ang ganda ho ng kanilang tema, ha? Aktibong pamamahayag sa lokal at tumitinding sigalot sa mundo, pagpapasigla ng makataong serbisyo sa komunidad. Alam ho ninyo, itong ginagawang paglilingkod ng ating mga kasamahan dyan sa Radyo Natin Guimba, eh hindi lamang ho malaking tulong para ho sa mga magsasaka at iba't iba pang mga sektor ng lipunan. Napakahalaga din ho ng kanilang papel na ginagampanan para matiyak natin na ang ating mga opisyal ng pamahalaan ay tumutugon sa kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod sa bayan. So para ho sa lahat ho ng mga kasamahan natin sa Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM, ipagpatuloy nyo ang inyong walang sawang paglilingkod sa ating mga kababayan dyan sa Guimba at sa lahat ho ng naaabot ng inyong pagsasahimpapawid. Happy 19th anniversary and more 19 years to come. Congratulations!